Ano ito yung pati ko?
Asinan mo yan.
Para saan yan?
Para matanggal yung mikrobyo. Yung mga dikit-dikit na oh, yan ang toppings niyan. Yan ang tamang paglilinis dyan. Para matanggal yung nakadikit.
Ay, at try ko lang.
Ano luto niyan?
Ano ba? Ayoko na.
Ensalada! Ensalada ng bayan! Check!
Hulog. May kamatis.
Sira na nga.
May mangga.
Okay. Okay na to.
What is this?
Oh.
Pag sinabi kong game, game.
Nakakagutom na.
Kaso yung baril na ito?
Lasa. Tapos lagyan ng kalasa.
Nakita mo? Ito lang yung
Dito ang pagluto niyan.
the black.
Hindi mo kailangan pahirapan.
Gigabytes. Gigabytes.
Hindi kailangan labo. Pag kumulo, lagay mo na.
Oh, ano yan? Akin na yan. Gigabytes. Gigabytes.
Suka.
Ma!
Suka.
Kaya nga mo. Bago. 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 Bagong oo. Bago. Bago. Bago oo. Bago oo. Oo. Bago oo. Bago oo. Bago. Makain ako ma.
Lalaki naman ng salad.
Papasok na tayo.
Sarap.
Sarap talaga yan.
Adi, dikit mo ulit.
Konti lang.
Sa'yo yun eh.
Kasi
Dapat pa nga yan eh.
Tagal na nga eh.
Nga ito. Isa.
Namiss mo na magsalad.
ensaladang talbos ng kamote.
Apat pa nga yun eh. Yun yung isa.
Napakarami ang kain nito.
Gumawan ka. Gumawa ka ulit.
Busog-busog ka na naman. Patikim nga ako.
Mama na ako. Ano naman ako sa buhay?
Kung masarap na.
Talaga yan. Wala pang Hmm?
Ang asim. Asim.
Ayos lang yung asim.
Ha!
Yeah, fight.
That's it. May kasama pang tahong. Tahong.
Wala.
Ay, bawal pala si Lima. Pa, nasa piyesta ba tayo pa?
May sabaw ng talbos ng kamote.
Talbos.
Sa piyesta tayo pa?
Yes. Yes, ngayon.
Kain na.
Let's go.
Yummy! Lagyan ng takan.
Hoy. Tama na Lego, kumain ka na. Para kay bukas pumasok na.